Hello guys, uh, mag-wiring tayo ng ano, uh, yung horn na uh,
What?
yung uso ngayon. Nabili ko lang ito sa Lazada guys. Ito. I-ano na natin, i-set up na natin to. Kompleto naman to guys, may ano na, may wire. Yan, may wire yan. Paano mag ano, mag-wiring ito? Yan guys, oh. Remote to guys, remote. I-wiring natin to, remote. Ganito lang pag-wiring guys, oh. Itong, itong kabila guys, dalawang wire to. Yan, dalawang wire. Yan lang ninyo to. Ah, idikit lang ninyo to. Yan, ganyan. Dikit. Tapos yung kabilang buwan, ito, kabila. Kabila rin. Dikit din to, dikit. Pagsama na lang to, pagsama to siya. Tapos, itong ano na to, yung control, marami itong ano, marami itong tunog. What? Guys. Ganito lang to guys, ito. Ito ang kabila isang wire. Dito to. Sa, ito, sa kulay blue. Ito sa kulay blue. Tapos yung isa naman, yung kabilang pares, dito yan, sa itim. Yan. Yan guys, simple lang guys, paggawa guys, oh. Simple lang, ganyan. Kasi ito na, oh. Galing na to sa ano, horn. Dito. Yan, ganyan. Yan. Yan, dikit lang yan. Kabila to, dito, ganyan. Tapos ito guys, may battery ako dito. Yan, battery. Dito yan guys, yung ano. Ganyan. Ito, positive to guys, dito to ilagay. Yan, ganyan, dyan ilagay. Dito positive, dito sa dilaw. Ganyan. Tapos ito guys, yung kulay itim, dito to sa negative. Busina na to siya guys, busina na to. Eh, pindutin ko lang to, ito. Pindutin ko na lang to. Busina na to siya. Yan, tingnan mo guys, oh. Oh, tingnan mo, oh. Kaya simple lang itong kabilang nakakabit dito sa ano, busina. Dito yan sa itim, tapos dito yan sa negative. Yung dilaw sa positive yung dilaw. Dito, wala na to, dyan na to. Tapos yung ito naman kulay brown, pwede ka maglagay dito ng ilaw. Dito may kabit yung ilaw. Tapos, ikabit mo rin dito yung isang kabilang ilaw, yung, di ba dalawang wire yung ilaw, yung mga L E D, yung isa-isa dito may ano, dito yung isa rin positive, dito yung negative. Tapos ito yung, ano, yung isa, yung negative dito to. Ayan, oh. Oh. Tapos patay ko guys, oh. Patay, oh. Oh, patay. Yan lang guys, yan, oh. Simple lang. Ito yung controller, tapos dito, ganyan ito, wala to, di. Pwede ka maglagay dito ng ilaw din, tapos ito, yung dilaw, negative, ah, positive, tapos yung ito itim, uh, negative. Tapos ito lang, isang linya, di ba, dalawang linya to. Sama na lang to, para ano. Tapos yan guys, tingnan mo guys, oh. Oh, tingnan mo. Yan na natin. Baka magkadikit. Hindi lang natin nalagyan tape kasi isit up ko pa to sa tricycle, sa nagpagawa. Ayan. Ayan, oh. Oh, guys, oh. Oh.
So, ayos na guys, oh. Tapos maraming tunog to guys, oh. Ito. Oh, isa pa. Isa pa. Oh, ito pa. Hmm, patay. Ito yung on, guys, ito yung on. Tapos, ito yung one. Pipili ka. Anong tunog mo, pipili. Tapos ito, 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 ganyan. Ito yung patay. Okay guys, ayos na guys. Thank you guys.